Ito na! Ito na! Lahat mo na! Luisa natin hindi! Nakalagay mo Luisa! Hop! Hop na! Hop na! Hop! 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 Happy birthday ka po Inang! Happy birthday Inang! Inang! Happy birthday! Miss you! Miss you! Miss you! Huwag nang tanggalin! Bigay sa akin yung Inang yan! Tapos na! Kita yung dede mo, oo. Oh. Bilis, ang gano'n din. apat na taon na pala yan. Eh, pito. May ilaw yan.

Dito ka ng lang katina birthday, birthday Inang. Happy Birthday Inang. Happy Birthday, Happy Birthday. Happy Birthday Inang. Kata mo si Inang ng ba ay bahay. Umabalikat mo. Hahaha. yung ano, yung ano. Isa pa, isa pa. Ano na, wala pa, wala pa. Kata natin ulit. Tapos bublok natin ulit. Kata na lang. Oh. Happy happy birthday. Kata mo na. Happy birthday to uh, Inang. Happy birthday Inang. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Oblado. mo. very good. Tulog ka lang, lang, lang dyan. sabihin mo Inang na, tulog ka lang dyan, ha? Kama. Happy birthday, Happy birthday, Inang. Happy birthday, Inang. Happy birthday. Happy birthday.